Di ko pa man galak maglangoy ay.
Ay, si Laki.
Naghahanap nga ako eh. May bungog dito oh. Yan oh, pagkain.
Bungog ta kuno.
Balik kami na sa una eh.
Sige.
Aroy, ya ay maron niyang ginausoy ko. Nakita naman ko.
Ano?
Ano?
Ay, buwisit. Ano yung umang, umang yati ya?
Hindi! Bungog yan!
Umang.
Bungog!
Bungog nga ni, umang nga ni.
<laughs>
Ayop, ila-ila ron ako ay. Eh, sa diin nakakabulit matang ka to?
Ah, may malaking ano oh.
Ilam?
Bagungon na. Imo tong bagungon. Ginambal.
Ya oh! Ya oh! Maya oh!
Matang bala.
Pampain! Sa mga isda yan ay nakain.
Laki, mahulog ka.
Hindi yan! Wala, wala.
<laughs> Namit kita langoy-langoy dyan, Beng, ah.
Kasi ano. Ay, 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 grabe.
Be, talaba sa likod mo.
Kadalom ang tubig laki.
Beng.
Dito lang.
Ha?
Yan.
Hindi mo nakadulot.
Ay, ah, oh, talaba sa likod mo.
Ay lang.
Mga bungog talaga yun nandito eh oh. Ay oh!
Patingin nga, nang inakuha mo na yan.
Ay lang.
Patingin.
Mga bahol.
Ahay.
Sige na.